Hello mga sis! Good morning! Today is Friday and it's T G I F time! Thanks God it's Friday! Thanks God it's Friday! Thanks God it's Friday! Ito ang ating thought of the day. You don't learn to walk by following the rules. You learn to walk by doing and falling over. Anong ibig sabihin nun? Naaalala nyo, noong bata pa tayo, ilang beses muna tayong natumba bago tayo nakapaglakad ng maayos. Ganyan din sa buhay. Kung meron kang gustong gawin, katulad ng pagnenegosyo, bumalik sa pag-aaral, mag-travel, o anumang pangarap mo sa buhay, gawin mo na ngayon. Bakit? Now is the perfect time. Don't wait for the perfect moment. Huwag kang matakot na magkamali, dahil ang pagkakamali ay parte ng proseso. Huwag mong tawagin failure ang sarili mo, dahil lahat ng pagkakamaling yon ay experience. You learn from it. Ika nga nila, experience is the best teacher. And that's our thought for today. See you tomorrow.